Pasado 1:21 ng hapon noong April 18, kita sa CCTV ang lalaking customer na lumapit sa isang burgeran sa Barangay San Vicente, Baguio City. Nang makalapit ito sa mismong harapan ng tindahan, nakita niya na tulog ang tendera. Tila nagmasid-masid pa ito. Pero makalipas ang ilang minuto, walang kagatol-gatol nitong kinuha ang cellphone na malapit sa counter.
Around hapon kasi yun, eh, katatapos ng lunch. Medyo inantok ako, sumakit ulo ko, kaya umiglip ako saglit. Eh, kampante ako, kampante kami dyan kasi hindi naman nawawala dyan eh. Kasi kilala naman namin yung mga customer. Eh, wala pang 30 minutes siguro na nakayuko ako. Tapos nagising ako kasi may narinig akong customer na babae. "Pabili po," sabi niya. Kaya tumayo ako. Ayun, nag-serve pa ako sa customer na bumiling babae. Tapos nung kwan na, ha? Sabi ko, "Bakit parang may wala?" Tingnan ko, wala na yung cellphone dyan.
Suspetsya ng tendera, posibleng hindi residente sa lugar ang sospek at nagawi lang ito sa lugar.
Parang sa back ano ko, parang naging customer na rin namin yun eh.
Dagdag pa niya, mahalaga raw ang ninakaw na cellphone dahil dito daw sila tumatanggap ng mga online orders.
Eh, may konsensya din. Alam naman niyang kailangan ng tao, yung nagtatrabaho yung tao dito. Tapos ganun ang ginawa niya. Kung kailangan niya ng pera, di naghanap sana siya ng matino ng trabaho, hindi yung dadalhin niya sa pagnanakaw, wala naman siya mapapala doon.
Agad din namang inireklamo ng biktima ang insidente sa barangay at sa BCPO.
Hindi natin maiwasan yung pagnanakaw eh, lalo na kung yung tao naman eh talagang kung saan-saan inilalagay yung mga gamit. Oh, mag-ingat, ganun, lahat ng mga gamit na ano, mag-ingat sa gabi, yung mga bintana, yung mga sa pintuan, dapat nakalock. Yan talaga. Kasi wala, hindi natin maiwasan.
Ayon sa barangay, nagdagdag na sila ng 9 na CCTV sa barangay para maiwasan ang ganitong mga krimen. Sa datos ng BCPO, bumaba ang kaso ng pagnanakaw sa syudad mula Enero hanggang Abril ngayong taon kumpara noong 2024. Umabot kasi ng 77 na kaso ang naitalang kaso noong nakaraang taon kumpara sa 24 na kaso ngayong taon.
For the record, ngayong taon nakatala tayo ng 24 cases ng theft. Actually, mas mababa kaysa nung last year with the same period, January to date, merong naitalang 77 na kaso ng theft.
Kaya naman, muling nagpaalala ang Baguio City Police Station.
So, muli po nating pinaalalahanan ang publiko na kung sila ay lumalabas ng kanilang bahay, siguraduhin nakakandado yung kanilang mga pintuan at mga bintana. At yung ganun din yung kanilang mga sasakyan, pag iniiwanan yan, kailangan na nakakandado rin. So maging vigilant, maging mapanuri, tignan natin yung ating kapaligiran, yung ating paligid kung may mga kahina-hinalang mga kinikilos yung mga nasa ating paligid, at ito ay i-report na lang sa ating mga kapulisan para ito ay matugunan.
Ito na ang pangatlong kaso ng pagnanakaw ang naitala sa barangay ngayong taon. Angel Arquero, RNG News.